Hindi lahat ng anghel sa langit makikita. Ang iba sa kanila nandito lang sa lupa kasama natin. Wala silang mga special powers at wala silang mga pakpak. Ang gamit nila, bisikleta para tumulong sa iba. Kaya't kilalanin natin sila at magbigay pugay. Silang mga tinaguriang Angels on Wheels. Si Khelvin Federigan, 30 anyos, taga Laguna. Isa siyang biker. Maaring simple lang siya kung tignan, pero kung kikilalanin si Khelvin, malalim ang kanyang pagkatao. Ang biker na pagala-gala sa kalsada ay mayroon palang misyon sa buhay.
Boy, napano ka? May kumuha ng ano mo?
Opo po.
Benta mo? Nakilala mo, hindi? Paano kinuha?
Doon po, nagsabi na po papalitan ko.
Ito ang viral video ng 13 anyos na si Sonny Alejo Dones. Hindi maawat sa pag-iyak. Humihikbi habang ikinikwento ang pambubudol na nangyari sa kanya.
Ah, bali tinangay niya na. O sige, papacheck natin sa tropa natin sa CCTV, ha? Para makita natin, mahuli natin. Ano ba itong tinitinda mo? Eh, may kumuha ng benta mo. Tapos,
Ang kinita ni Sonny na 200 pesos nung araw na iyon mula sa pagbebenta ng monay. Tinangay ng di niya kilalang tao. Pero sa tulong ng isang lalaki na nag-post ng kanyang video, bumuhos ang tulong kay Sonny. Ang viral photo namang ito ng mag-asawang Alfredo at Emilia Calderon naging usap-usapan din. Kuha ang litrato noong 2017 habang binabaybay ng mag-asawa ang kahabaan ng Carmona, Cavite. Wala silang maayos na tirahan. Ang pedicab na ito ang nagsilbi nilang bahay sa Quiapo, Maynila sa mahabang panahon. Pero dahil hinuhuli na ang mga taong pagala-gala at walang permanenteng tirahan sa Maynila, nagpasya si Mang Alfredo na iuwi na lang sa Occidental Mindoro ang kanyang misis na naparalisado matapos ma-stroke. Nakauwi na sa Occidental Mindoro ang mag-asawa sa tulong ng taong nagmalasakit na kumuha ng kanilang litrato. Litrato naman ito ng isang palaboy na lalaki na napag-alamang isang person with special needs. Payat, madungis at paika-ika na naglalakad sa kalsada ng Cavite. Siya ang matagal nang nawawala na si J. Mart Ilores, taga San Jose del Monte, Bulacan.
O tagapaligo mo? Gagalit ka sa papa mo, Je?
Isang mabuting loob din ang naging tulay para muling makita at makasama ni J. Mart ang kanyang pamilya.
Nakilala mo, hindi?
Ang tatlong mabibigat na kwento ng buhay. Ang Monay Kid na si Sunny Dones, ang mag-asawang Alfredo at Emilia Calderon na nakatira sa Pedicab, at ang missing person na si J. Mart Ilores. Isang tao ang naglaan ng panahon, nagmalasakit at nagbigay kalinga. Siya ang biker na si Khelvin.
Ang sarap sa pakiramdam, parang yung ganong kasimpleng bagay lang, eh napakahalaga na po sa ibang tao.
Empleyado ng isang kumpanya sa Cavite si Khelvin. Isang taon na siyang kasal. Hindi siya mayaman. Wala siyang sariling bahay o sasakyan. Bisikleta ang gamit niya sa tuwing umaalis siya ng bahay. Pero ang dalawang gulong niyang sasakyan, malayo at makahulugan ng mga nararating.
Hindi ko maiwasan pag nakakita ko ng mga ganyan at kakaiba sa pagbiyahe ko, parang hindi ko maiwasan na hindi sila hintuan or kamustahin man lang.
Ang pagnanais ni Khelvin na tumulong sa mga taong nadadaanan niya sa kalsada nang gagaling sa sariling karanasan. Minsan na rin daw kasi siyang naging laman ng lansangan.
Yung bahay na nirerentahan namin, 7 buwan na pong hindi nababayaran. Tapos yung mga kapatid ko, nagkawatak-watak po kami. Lahat po, iba napunta sa isang side ng lola ko, sa Santa Rosa, isa naman po sa Cavite.
Si Khelvin, mas piniling mamuhay sa kalsada at magbanat ng buto.
Nakapasok po ako sa pagde-deliver ng soft drinks para kahit papaano meron po akong magagamit na, dahil sa bakasyon po yun, meron po akong pera magagamit para makapag-aral po ako.
Ang mabigat na yugtong ito ng buhay ni Khelvin ang siyang humihila sa kanya palapit sa mga taong nangangailangan ng tulong sa bawat nadadaanan niya.
Wala naman akong inaasahang kapalit dito. Sabi ko nga, naniniwala ko talagang yung kapalit eh, minsan yung taas na yung gumagawa eh.
At ngayon makikilala na natin itong modernong bayani ng kalsada, si Khelvin.
Hello po, good morning.
Khelvin, nako, talaga bang kinakausap mo lang lahat ng mga nadadaanan mo o pinipili mo sila?
Actually, ano lang po, pagkahinang po ng pagkakataon, parang may pumipiga sa puso ko para kamustahin yung kalagayan lang po nila.
Ano yung nakikita mo na parang humuhugot sa puso?
Karamihan po yung mga homeless nating mga kababayan na nasa lansangan. Kasi parang nakikita ko po yung mga kalagayan nila. Although nakikita ko sa nagsusumikap, nagtatrabaho, pero nakikita ko po yung mga kalagayan nila, parang hirap na hirap po sila sa buhay nila.
Okay, at kadalasan talagang hirap na.
Opo.
Hindi ka rin mayaman, okay?
<laughs> Hindi po.
Ako rin, hindi ako mayaman. Okay, pero tumutulong tayo kahit paano natin kakayanin.
<laughs> Yes po.
Paano yun? Ikaw mismo nangangailangan pero tumutulong ka sa iba.
Opo. Kumbaga ako lang po yung Kita ng kalagayan nila para may makita ng mga may kakayanan na makatulong din po.
Ayun, para kang tulay, parang tulay.
Parang tulay lang din po.
Yon ang importante.
<laughs> Opo.
Hindi ka ba napapagod?
Hindi naman po kasi parang ano ba naman po yung ilang minuto na ilalaan ko sa kanila para alamin lang po yung kalagayan nila. Baka sakali eh, meron akong malaking tulong na maibibigay sa kanila. Naranasan ko rin po kasing matulog sa lansangan at maranasan ko rin po magutom nang hindi po makakain ng ilang araw. Kaya alam ko po yung kalagayan nila na parang naghahanap po ako or naghihintay din ng isang parang ako ngayon nahihinto at mangangamusta man lang ng kalagayan ko noon. Na meron pong dumating dati po na isang binata din po na nakabisikleta na kinamusta po ako at binigyan po ako ng isang pirasong tinapay na nakaibsan ng gutom ko nung panahon na yun. Hindi ko na rin po matandaan po yung itsura niya. <laughs> Iniisip ko nga lang po, baka ako din po yun eh. <laughs>
Ano naman ang mensahe mo sa lahat ng mga taong may sobra? Ano ang mensahe mo sa kanila ngayong Pasko?
So yun, sa mga merong extra po dyan, baka naman. <laughs> So tulong-tulong po tayo kasi hindi ko kaya itong mag-isa, hindi namin kaya ng kami-kami lang. So kung pagtutulong-tulungan po natin, baka sakali mabago po natin ang mundo.
Hindi naman mapapagod o magsasawa si Khelvin na tulungan ang mga taong nakakasalubong niya sa daan na alam niyang may matinding problema at nangangailangan ng tulong.
Ang masasabi ko lang, sana, Khelvin, pagpatuloy mo ang mabuting gawain mo, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan ng tulong kagaya ng aking anak.
Sana marami pa siyang matulungan na tao at di siya magbago.
Ito yung virus na gusto ko po ikalat talaga. Na po yung virus ng pagmamalasakit, yung virus ng pagtulong sa kapwa. Na hindi naman natin kailangan maging mayaman or hindi mo kailangan ng posisyon sa gobyerno para makatulong sa kapwa.